Rolling, rolling. 3, 2, 1.
Paano po maging babae sa mundo ngayon?
Paano ba? Ang main role ko kasi as a woman is a mother. So, nurturing. So, I nurture. Pinipilit kong magkaroon ng kabuluhan ng buhay ko sa pamamagitan ng pagbigay ng kalinga at pagtulong sa aking kapwa. At dahil sa aking edad, labas na ito sa aking pamilya. Ginagawa ko ito sa pamamagitan ng aking advokasya at sa pamamagitan ng pag-arte dahil naniniwala <laughs> ako na yun yung binigay sa aking talento o regalo ng Panginoon. So, sa pamamagitan nun, gumawa ng mga dula na may kabuluhan, na may mga kabuluhang mensahe para sa nakararami.
Simulan ko lang muna dun sa tingin ko no, since bata ako na nung past life ko, feeling ko, isa ko dun sa mga babaeng sinusunog sa stake for being herself, for voicing out kung ano yung mga gusto niyang sabihin. I believe isa rin ako dun sa mga nataguriang witch just by being a woman. I mean, pero sa panahon na ito, nabubuhay ako dahil pinalaki din ako ng nanay ko na isang feminista, socialist feminist daw siya. Tapos, tinuruan niya ako manindigan, alamin yung kung ano yung gusto ko, and yun, manindigan din sa mga choices na yon. Hindi ako nagre-rebel just for the sake of it. Pero sa panahon ngayon, kaya kong panindigan na hindi magkaroon ng anak or hindi ikasal or ayun, yung ganitong trabaho lang. Parang napalaki ako na ipaglaban kung ano talaga yung sinasapuso ko. Nare-recognize ko pa rin, marami pa rin issues na buhay. Buhay na buhay pa rin na discrimination sa mga babae. Buhay na buhay pa rin ang sexism. Buhay na buhay pa rin ang pang-aabuso sa mga babae. Pero nandito ako, kaya ko yung, kung hanggat kaya, makikipaglaban.
Babae sa mundo ngayon.
Sa mundo ngayon, dapat ang babae nakikinig. Nakikinig, nakikihalo-bilo, nakikiramdam, nagtatanong, patuloy na kumikilala sa paligid niya. At Nakikipaglaban.
Okay. So, yung sagot ko dito has evolved throughout the years. When I was younger, a student here in the UP, it was really asserting yourself, being strong and making sure that your thoughts are heard. Right now, it has evolved into inner strength. It has been more of a having a gentler approach to life, gentler to your surroundings, to the people around you, and most especially to yourself.
Paano po maging babae sa mundo ngayon?
I think it's like by embracing your identity. Like ako, galing ako ng province, which is the Visayas. So, I'm an Ilongga, and up until today, parang nagagamit ko pa rin siya. Like, by creating my character. So, parang may nakukuha ko doon na something. And also, I think you have the power to shape your own life. Parang ganun. And also, I think a woman is like, parang tenacious sila. So parang they're not easily discouraged. So parang lahat, tinitingnan nila as like an opportunities para mag-grow sila in some ways. Yeah, ganun.